Hi everyone! So today, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-compute ng inyong S S S retirement benefit, aka pension, using the three formulas. Sasagutin din natin kung paano mapapataas ang hulog and what if inconsistent. So paano nyo siya i-compute. So tara! So disclaimer lang, hindi ako affiliated with S S S. So itong content na to ay for educational purposes lamang. Merong dalawang ways para makapag-claim ng S S S. So yun ay ang lifetime cash benefit at ang lump sum amount. So lifetime cash benefit, para kang sumisweldo buwan-buwan. And yung lump sum amount naman, yun yung one-time payment or minsanan. Minsanan mo siyang makukuha. Ayan. So sino naman ang qualified for S S S retirement? So meron tayong apat. Una is yung optional retirement na at least sixty years old. So hindi ka na employed, O F W ka or housekeeper. Pangalawa is yung technical retirement, at least sixty-five or mas matanda, either employed ka pa rin, self-employed, O F W or housekeeper. And pangatlo is yung at least nakapaghulog ka ng hundred twenty months bago ka mag-retire. Pang-apat is yung total disability pensioner na at least sixty years old or at least fifty-five years old naman kapag ikaw ay underground mine worker. So, paano naman kapag isa kang member pero less than hundred twenty months lang yung contribution mo? So, pwede mo siyang makuha ng lump sum amount. So, equal to the total contributions paid plus interest. Or, pwede ka rin mag-additional contribution para makompleto mo yung one hundred twenty months contribution. Sa mga less than hundred twenty months, pwede nyo siyang ma-check dun sa online portal nyo kung nakailang buwan na kayo ng contribution. So, gawa lang kayo ng account or magpa-assist kayo sa any S S S branch. So, punta naman tayo sa mga important terms and definitions na kailangan natin para sa pag-compute ng ating pension. So, una is yung M S C or yung monthly salary credit. So, yan yung katumbas ng sahod mo sa S S S. Yan yung gitna ng range ng compensation. So, twenty thousand ang maximum. And average monthly salary credit. So, yan yung average ng last five years ng contributions mo. And then, yung C Y S, yun yung number of years na nag-contribute ka kay S S S. Okay, so meron tayong tatlong formula para ma-compute yung estimated monthly pension natin. Una is yung three hundred plus twenty percent ng A M S C plus two percent ng A M S C less, and then yung excess ng ten years na paghuhulog mo. Pangalawa, forty percent ng A M S C. Pangatlo, yung minimum guaranteed pension. So, yan yung kapag less than ten years, isang libo. Kapag more than ten years, one two. And kapag more than twenty years, two four. Ayan. So, try natin. Ayan. So, mag-compute tayo. So, halimbawa, may isang senior citizen, nag-start siya magtrabaho at the age of twenty-five and plano niyang mag-retire at the age of sixty. And ang salary niya for the last five years is fifty thousand.
So, ano yung mga given? Okay, C Y S, paano ba nakuha to? Credited years of service. sixty less twenty-five is thirty-five years. So, yun yung C Y S. A M S C, twenty thousand. So, paano ba nakuha yung A M S C? Papakita ko sa inyo yung table of contribution ni S S S. So, pwede nyo siyang i-download sa Google or sa S S S website. So, ito siya. So, ito yung S S S table. And dito lang tayo titingin sa left side kasi dito lang yung ating, um, kailangan. So, sabi, fifty thousand yung sahod for the last five years. So, dito siya, ranging dito. Ayan. So, ang M S C at A M S C is twenty thousand. Ayan. So, pwede nyo itong ma-download sa S S S website para makita nyo yung table. Ayan. Maximum is twenty thousand lang. And then, balik naman tayo dito. Ayan. So, M S C is twenty thousand. Okay. So, yun yung nakita natin doon sa table kanina. Tara, i-compute na natin. Ayan. Using the first formula, three hundred plus twenty percent ng twenty thousand plus two percent ng twenty thousand and then yung C Y S less ten. So, twenty-five multiplied by four hundred dahil two percent. So, that's ten thousand. Tapos twenty percent ng twenty thousand is four thousand and three hundred. Plus yung isang libong additional benefit. So, ang sagot dito sa first formula ay fifteen three. So, mamimili tayo sa tatlong formula kung ano yung pinakamataas, yun yung magiging pension ng ating senior citizen. Okay, next formula. Using the second formula, forty percent ng A M S C. So, forty percent ng twenty thousand plus yung isang libong additional benefit, nine thousand. Yan. So, paano naman sa third formula na minimum guaranteed pension? So, dito tayo kasi more than twenty years siya, thirty-five years siyang naghulog. So, two four plus yung isang libong benefit, three four. So, pinakamataas is yung first formula which is fifteen thousand three hundred. Ayan. So, kung ayaw niyo naman mahirapan mag-compute, gamitin natin yung S S S Pension Calculator. Si S S S Pension Calculator, ginagamit niya yung first formula sa pag-compute ng monthly pension or ng estimated monthly pension. Pwede niyo siyang gamitin kapag consistent yung bayad niyo and same lang yung amount and walang laktaw. So, pwedeng gamitin yung S S S Pension Calculator sa pag-compute. So, ganito siya. Tara. Ayan. So, punta lang kayo dito sa S S S dot gov dot P H and hanapin nyo sa pinakababa yung pension calculator. Okay. So, sabi natin kanina, dun siya sa pinakabataas sa twenty thousand na maximum. Tapos, nag-start siya at the age of twenty-five. Ayan. So, calculate natin. Ayan. So, same doon sa lumabas na fifteen thousand three hundred kanina, right? Ganun lang kasimple kung gusto nyong i-compute yung estimated monthly pension nyo. Pabago-bago kasi yung mga rules and regulations ni S S S. So, estimate lang to. So, pwede pa rin magbago. Malay nyo, pwede pa rin tumaas. Or magdagdag ulit sila ng another additional. Ayan.
Okay? So, ang tanong ng karamihan, what if inconsistent naman ang hulog? So, halimbawa, using the first formula. So, kunyari, nineteen years ka. Kung nineteen years kang naghulog, ito yung magiging pension mo. So, kanina, dun sa unang halimbawa natin, thirty-five years siyang naghulog. So, ito nineteen years. So, malaki yung magiging difference. So, kailangan pataasin mo yung C Y S mo or yung credited years of service mo and i-maximum mo siya. So, ang tip dyan, kung hindi ka consistent maghulog or yung palaktaw-laktaw ka, kailangan dun sa kapag malapit ka nang mag-retire, kailangan doon, huwag ka na maglaktaw. So, kunwari fifty years old ka na, may ten years ka pa. Huwag mo nang laktawan yun, tas taasan mo na yung hulog mo. Or halimbawa, fifty-five years old ka na, tapos inconsistent ka pa. Taasan mo na, doon ka na sa maximum. Tapos huwag ka nang maglaktaw. And then, pwede kang mag-retire at age sixty-five para medyo mas mataas yung maging pension mo kasi plus five years pa. Pero yun nga lang, hindi man masyadong mai-enjoy. Ang goal natin is age sixty, di ba? Para mas ma-enjoy naman natin yung buhay natin, right? Yan. So, ito yung tip na kung gusto mong mas mataas yung maging pension mo at pagdating ng retirement, pataasin mo yung A M S C mo at pahabain yung credited years of service mo. Kailangan nineteen years minimum para mas maganda, mas mataas, mas malaki. Okay? Final thoughts. Okay ang pagkakaroon ng S S S, pero hindi lang yun yung pwede mong asahan pagdating ng retirement years. Kailangan may ipon ka din, may investment ka din, or business, or whatever na passive income na pwede mong magamit pagdating ng age sixty. Para naman ma-enjoy natin lahat ng pinaghirapan natin pag pagkatapos ng matagal na pagtatrabaho. So, yun lamang po, and I hope you like this video and share nyo, i-like nyo, and please subscribe to my channel for more videos like this. Thank you so much for watching. Bye!